Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, August 18, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para ito po ay maka-attract ng swerte sa kahit ano pong uri ng sugal ng inyo pong sasalihan. Kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. So yung money oil po natin ay cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron man po kayo mga numerong inyo pong pinapangalagaan, na lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kapag tahimik ang ilog, ito ay malalim. At kapag ang tao ay maingay, tiyak na siya ay mababaw. Kaya't huwag kang basta-basta hahanga at maniniwala sa mga kwento. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 19, 24, 26, 34 at 36. Para sa mga taong Taurus, hindi mo maabot ang pangarap pag hindi mo ginawa ang unang hakbang. Ngayon na ang tamang oras para magsimula. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 21, 23, 32, 35 at 37. Para sa mga taong Gemini, higit na maganda ang hardin kapag ang mga bulaklak ay may iba't ibang kulay. Tulad ng bulaklak, mas gaganda ang buhay mo kapag hindi ka nanatili sa iisang gawain. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 15, 18, 26, 28 at 30. Para sa mga taong Cancer, magmadali ka. Ang makupad ay napag-iiwanan, habang ang mabagal ay nalalampasan. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 14, 31, 33, 38 at 41. Para sa mga taong Leo, huwag kang magalit. Sa halip, lihim kang matuwa dahil ang mga kalaban mo ay inggit na inggit pa rin sa'yo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 16, 28, 32, 39 at 45. Para sa mga taong Virgo, alagaan at ingatan mo ang manok na nangingitlog ng ginto. Ibig sabihin, huwag mong abusuhin ang iyong negosyo para lang sa personal na pangangailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay powder blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 18, 22, 29, 33 at 43. Para sa mga taong Libra, hindi ka makakapunta sa kabilang parte ng ilog kung wala ang tulay. Ang tulay ay simbolo sa positibong pananaw. Bumibilis ang pagyaman. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 20, 24, 27, 34 at 42.
Para sa mga taong Scorpio, mas paniwalaan mo ngayon ang kaibigan mo kaysa sa sarili mo dahil higit nilang alam kung ano ang makakabuti para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 19, 21, 23, 35 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, hirap makalipad ang mga ibong may galos ang pakpak. Ayusin mo ang problema para malaya mong magawa ang mga bagay na gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 17, 16, 25, 31 at 44. Para sa mga taong Capricorn, ang makatulong sa iyo ngayon ay walang iba kundi ang dati na rin tumulong sa iyo. Mas maganda kung di ka na lalapit sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 17, 20, 26, 29 at 37. Para sa mga taong Aquarius, madaling umunlad ang kulay ng taong takot sa mahirap. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 13, 26, 30, 34 at 41. Para sa mga taong Pisces, alalahanin mo na dalawa ang mata, kamay at paa na isang tao. Ibig sabihin, hindi ka mabubuhay ng masaya kung nag-iisa ka lang. Ang iyong mapalad na kulay ay apple green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 18, 22, 28, 35 at 45.